Yan po guys, mainit na po sa labas oh. Wala na pong ulan guys. Wala na pong ulan. At din si Papi. Yan, relaxing mood. Yan, pulang-pula po ang kanyang unan guys. <laughs> Feel kay ni Papi ang paghigda diri higdaanan guys. Tabunan na to ang pupon anak ha. Yes anak, tabunan ni Mama Lisa ang pupon. Okay anak. <laughs> Kantahan ti ka anak? Ha? Sa may gusto kantahon sa akong anak ni Mama Lisa, be? Akong gikuha akong pugong. <laughs> Oo, akong gikuha akong pugong. Ano man? Ang ano man? <laughs> Dara pugong mama, oh. Gikuha na ko sa akong oh. Oh. Yes, anak. Kuha ni Mama Lisa. Ano man? Ang pugong ni Mama, oh. Gikuha na ko sa akong oh, anak. Lay, lay, da, le, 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 da. <laughs> Patuo gid ni bataan ako ay. Ano patuo man din ni ay? Kuto ni anak. Wala ay. Ano naman? Unsa man ni tiil? What happened? What happened sa tiil sa akong bibi? Kalimpyog tiil oy buyag. Kalimpyog tiil sa akong bibi oy. Limpyo kay nig tiil oy buyage. Buyage oy buyage. <laughs> Buyage oy. Bless mama. Kaloyan sa Ginoo ang batang gwapo nga buutan kaayo. Taga Santo. Mama, mama, love ko nimo mama. Opo anak. Yes anak. Uy! <laughs> Kisa katong motor nak, nagyub-ngiyub bitaw nak. Opo anak. Ingay ng motorsiklo. So ayan, mayong buntag everyone, magandang umaga sa tanan. So ayan po mga palangga, happy Sunday. Nagsimba na pa kayong lahat? Kami ni Papi guys, direct to God rami mga palangga. So ayan. Napakainit na po sa labas guys at ang daming mga motorsiklo na dumaan.
So ayan, good morning, happy Sunday. So today is October 19, 2025. Araw ngayon ng linggo. So ayan, patuloy pa din ang aftershock, guys. Nagmamatsyag pa din kami ni Papi. So ayan, laban lang po tayo, guys, at magdasal. So ayan, happy morning, happy blessed morning to all. Ito po si Papi, relaxing mode. Relaxing mode muna si Papi habang nagmamatsyag sa aftershock. Ayan, mahangin po, guys, oh. Mahangin po sa labas, guys, kasi ano, mayroon pang bagyong Ramil, Typhoon Ramil, guys. Nagdungan gid sa aftershock. Nagdungan gid sa aftershock ang bagyo, guys. Ayan. Ito lang po muna ang aking update ni Papi, guys. Thank you for watching. Yan. Malakas ang hangin ngayong umaga ay. Murag nagbali na siguro ning hangin, guys. Yan. Thank you for watching, everyone.